Ayusin natin ito mga kabiker. Ang, ang may-ari nito mga kabiker, pamangkin nung classmate ko nung elementary pa. No, naalala niya pa ako. So dinala nila dito. Ang problema nito mga kabiker, nagwa-wild. Pati busina nagwa-wild. Ngayon ayaw nang mag-start eh. Kasi kahapon, ini-start ko, pag button ko, umandar, magwa-wild. Ayun na, ayun na. Pati yung busina nagwa-wild, tingnan nyo. Ayan. No. So, nagwa-wild din siya. Uh, so, ang problema daw nito mga kabiker, marami. Uh, ayusin ko daw kung bakit nagwa-wild at ayusin ko daw bakit daw matakaw. No? Matakaw daw sa gasto. May-ari nito, teenager lang na dalaga. So, pag pumunta lang daw siya ng palengke, balikan, kaya daw ubusin yung isang daan. <laughs> Ang takaw naman itong scooter na to. So, bago natin tirahin ito mga kabiker, intro muna tayo. So, ayan mga kabiker, no, itong scooter na ito, four stroke to, no, Silski ang tatak niya. No? Problema daw nito talaga is matakaw at nagwa-wild. Kaya nga kanina, pati yung busina nagwa-wild. Bubuksan natin to, siyempre, kailangan muna natin kalasin yung bearings niya para maayos natin. Tapos napapaandar pa, nagwa-wild nga siya. Ngayon naman, chinek ko, ayaw nang umandar. Pero, okay naman yung push button niya eh. Tingnan natin. Sabi ko na sa inyo mga kabiker, no? Akala ko hindi na siya aandar. Yun mga kabiker, kita nyo, nagwa-wild siya. Nagulat na naman tuloy ako. Akala ko wala na kanina, napaandar ko. Ayun. So yun ang problema niya. Kaya nakakatakot talaga kung ang motor mo nagwa-wild, no? Hindi na dapat pinapatagal yan. Kailangan inaayos na talaga yan. Eh, matic pa naman itong mga scooter. Siyempre, pag nag-wild yan, no? Talagang may kalalagyan ka dyan. Siyempre, pag nag-wild ng mga ganitong matic, no, mahirap na. So, tirahin na natin.
One eternity later.
Yan mga kabiker, nakalas na natin yung side dito, tsaka yung upuan, tinanggal na rin natin. So, bukas na dito sa may part ng karburador, natin kung ano yung naging problema. So, yan mga kabiker. Uh, ito lang naman yung nakita ko, itong kable niya. So, kung bakit nagwa-wild, hindi ko alam kung ito, dahil hindi siya naka-proper. Ibig sabihin dito wala siyang pasukan ng kable. Improvise din na yun, oh. So ngayon, start natin kung ganyan pa rin. O kung baka naipit lang ng pairings, kung ganyan pa rin, dito na talaga. No? Yan ko.
Ayun. Dito, dito nga. Dito ang problema sa kable. Dito. So, nung nakakabit yung upuan, siguro hindi nakaayos to. Kaya nag-wild. Yan. Ito, nakita naman natin. Nakaganyan na yan. At okay naman siya nung natanggal na natin yung upuan. Start natin ulit. Wala na siyang wild. Pero parang tumataas yung minor niya. Hintayin lang natin. Hindi ko hinahawakan. Ayun. Revolution ko, no? Siguro naiipit lang to kanina. Taas natin kung magwawild. Wala naman. Tapos, dali lang ha, kakabit natin yung upuan. Kung ano yung naging problema. Yun. Yan ang problema. Yun ang problema mga kabiker. Ang dahilan nito, no, nayuyupi yung kable. Ayun, tinamaan niya yung kable. Yung upuan na to, siyempre yung kable hindi maayos, nadiinan niya. Kaya nag-wild, no? So yun yung problema niya. Tanggalin natin. Gano'n. Nakalak. Nakalak na siya. Nalak siya. Ito, napipitpit to mga kabiker. So, ang gagawin natin, aayos natin yung kable. No? Kaya siguro sabi niya, matakaw, nagwa-wild. Kaya matakaw. Siyempre, pag nag-wild, hila kaagad yung kable. Kaya ang sabi niya, gamit-gamit, lagi daw siya nakaalalay sa preno. Kasi nga nagwa-wild. Pati nga yung <laughs> busina niya nagwa-wild. Ano? Tingnan niyo yung busina niya. Bubusinahan ko siya, no? Ito yung kasing busina, no? Ting ko. Ayun. <laughs> Dalawang nagwa-wild.
Itong busina mga kabiker, uh, spring yan. Hindi na bumabalik, no? Kaya pag pinihit mo, nakadiin na lang siya. Ito naman, pag nabababaan na to, nahihila na. Yan. Pag nakalagay na yung upuan, no? Nahihila niya na to. Nadadaganan niya. Kaya, nagwa-wild. Ngayon, iaayos natin to. Kasi, yung upuan ang problema eh. So, para hindi madaganan mga kabiker, ano natin dito. Ayan. So, mas mainam eh. Ilagay, ilipat natin dito sa banda rito. No? Para hindi siya madaganan dito. So, kalasin ko muna para maayos natin. Yan, mas makaka, makakahinga yung kable. No? Yan. So, magmumula pa. So, dapat magmumula dito. Yan, pag ganyan. Testing natin ha. Yan, tingnan natin kung magandang pihit niya. Maganda pa rin yung pihit niya. Okay? Yan. So dito, dito ko pinadaan para yung ilalim ng upuan hindi madaganan. Kasi pag dito, nadadaganan nga. So testing natin. Ayan. Tapos titignan natin kung magwa-wild pa to kasi inayos na natin kable. So start natin. Nakasusi na yan. Start natin. Meron pa rin. Tingnan natin kung bakit. Meron pa rin. So, hindi pa rin maganda, no? Napipitpit pa rin niya. Kailangan free play. So, ayusin natin. Lagay natin sa tama.
A few inches later.
Kanina, nandito yan. So, dito. Dito kalagay. Ngayon, dito naman. So, testing natin kung magwa-wild pa rin siya. Kabit ko ulit yung upuan. So, start ko ulit. So, hindi na nagwa-wild. Tignan natin kung hindi na talaga. Tignan, revolusyonan ko. So, okay na siya. No? Kasi hindi siya nadadaganan.
So okay na siya, naayos na natin kable. At konting timpla lang sa idle, okay na. So patay na natin. So yun lang mga kabiker, ganun lang ang gagawin natin pag nagwa-wild yung motor natin. Ayusin na natin agad, huwag na natin hintayin na maaksidente pa tayo. Ngayon, ang problema nito, kable lang talaga hindi nakaayos kasi tinatamaan siya yung ilalim ng upuan. So yun mga kabiker, bago tayo magtapos, shoutout nga pala kay Alfredo Musne, yung classmate ko. So gawa na classmate, kunin nyo na lang dito sa bahay, no? Huwag nyo kalimutan yung merienda ko ha. <laughs> Joke lang. So sa mga bago pa lang sa aking channel, huwag nyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. And then click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong i-upload natin na video. So muli mga kabiker, thank you for watching. God bless.